Hi! Welcome back sa ating YouTube channel. This is me, Just Lovely. So, gaya nga ng banggit ko sa inyo, paluwas nga ako at eto na siya. Ayan, so bali nakasakay kami sa bus, papunta na kami ng Makati. Pero syempre bago Makati, dadaan muna kami sa Rizal para kunin yung aking NBI. So, eto na nga, stop over muna tayo. Ayan, kami dito ng lugaw para naman may maisuka. Dito na ako sa NBI. Ayan. So, madali ko lang nakuha yung NBI. And then, gora na ulit kami. Ayan, so cutting trip na lang yung aming gagawin. So, ayan, gaya nga po ng banggit ko sa inyo, hindi ko po kabisado ang daan doon. So, kaya naman po ako ihahatid ni Ruby Ann. Yan. So, thank you naman at may maghahatid sa akin. Mabuting nilalang, charis. <laughs> Ayan, so siya po ay girlfriend ng aking kuya. And so, medyo napagulo yung aming biyahe kasi nga po gawa nung pag-stop over namin sa Rizal. So, medyo nagulo yung daan namin kaya naman sobrang dami namin dadaanan. Ayan, kaya medyo tingnan natin. Konti na lang yung na-videohan ko kasi syempre napagod na rin ako. Actually, pagod na kami sa biyahe. Sobrang init. Lahat-lahat na pagod. Ang bigat-bigat pa ng bag ko. Ayan. So, nung una na ano pa ako, na-enjoy-enjoy ko pa yung palingon-lingon, patingin-tingin. Ayan, so umpisa lang yan guys kasi ayan na, gaya niya, nakita naman sa itsura ko, wala na akong pakialam. Pagod na ako. <laughs> Nakailang salin din kami sa jeep. At eto na nga ang aking nadatnan. Ayan po yung aking titirahan. Actually, nagulat ako. Dahil sa totoo lang, hindi ko na-imagine ang sarili ko na tumira sa ganito. Hindi naman sa minamaliit ko yung lugar, pero hindi ko lang to inaasahan. So, ayan. So, second floor naman siya. Yan lang talaga yung setup niya, yung ganyan. Ayan. Biro nga namin is para siyang kulungan. Ayan, pero may sariling metro. Ayan, siguro hindi nga lang talaga ako sanay. Ganito daw talaga kadalasan ang meron dito. Meron din namang bed space, kaya lang mas safe ito dahil syempre nalalak at may sarili kang space. So bale, eto na yung loob ng aking space. Ang tawag nga pala dito ay capsule room.
So, kailangan muna natin tong pagtiyagaan kasi syempre, nagsisimula pa lang ulit tayo. Hindi naman tayo pwedeng mag-arte, lalo na walang pera. Syempre, yung pag-arte may binabagayan din. Ayan, so ayan nga siya yung grills. Kaya niloloko ko ni Ruby Ann na para daw kulungan ng rabbit ko. Kasi tingnan mo, diba, yan din yung ginagamit ko kay Kamkam. <laughs> Ayan, pero okay lang. Pagtiisan na lang muna natin pansamantala. So, bale, ang lahat nga pala ng gamit dito ay sarili mong bili. So, kagaya ng pang-cover dyan, yung ilaw na ikinabit ko, as in lahat-lahat, ikaw ang bibili, ikaw magpo-provide ng sarili mo. So, hindi na nga ako humanap ng iba pang tutuluyan kasi naisip ko rin naman na okay na rin to kasi dapat bed space yung kukunin ko. Pero since nabanggit na nga rin yung pagiging safe, edi parang may point nga rin naman si Ruby Ann. At least kahit maliit tong room, pwede mo naman siyang i-lock. Ayan, so nagpaalam na nga siya kasi magbabalikan siya. So grabe din naman yung effort niya para ihatid ako. Thank you, Ann. Anyways, yan na yun. Yan ang itsura ng aking kwarto. So all in all, safe naman yung mga gamit. Kahit kailan ako umalis, mala-lock ko naman yung pinto. So walang problema. Samahan niyo ako guys kung ano magiging buhay ko dito sa Makati. Actually, wala rin akong idea. Excited na hindi ko maintindihan. Sana may patunguhan. Or dapat may patunguhan, di ba? Tama na nga yung mga drama-drama na yan. So anyways, dito ko naiiyamot talaga. Ayan, dyan sa aking electric fan. Kasi alam nyo ba, kanina pa ako namomroblema dyan sa electric fan. Todo hanap ako ng pwesto. Hindi ko na malaman kung saan ko ilalagay kasi hindi siya makatayo kasi nga cliff fan. Ayan, so kung nakikita nyo yung itsura ko talaga ako'y bugnot na bugnot na. Sinusukat ang pasensya ko, first day na first day ko pa lang dito. Ayan, so palamig muna para lumamig ang mainit na ulo sa electric fan. Tamang first day natin ngayong araw, start na ng ating kalbaryo. Ito yung tinatawag na kalbaryo na lahat ng bagay ay kailangang bilhin. Welcome! Bumili nga ako ng extension kasi nakita ko na yung saksakan pala dito ay iisa lang. Hindi naman pwede na palitan sila ng charger ng cellphone sa electric fan kasi sobrang init dito sa room. So hindi pwede na wala ang electric fan. Matiteki ako dito. Kung nagtataka naman kayo bakit hindi ko na lang hayaan na bukas-kas yung grills, hindi po pwede kasi hindi po to all girls. So meron po mga boys. Medyo hindi tayo kampante doon.
Ayan, so saya ko nga nang gumana na yung electric fan ng naka-clip. Ayan, so konting pahinga kasi sobra-sobra talaga ang sakit ng ulo ko dyan. So no choice lang ako, kailangan kong ayusin yung mga gamit ko. Pero grabe. So sobrang init, sobrang pagod ng binahe namin. Ay nako, yung ulo ko parang di ko alam kung gaano kabigat. Sa totoo lang ng mga panahong yan, gusto ko na lang matulog. Kaya lang hindi naman pwede kasi sobra ko namang lagkit. Eh ayoko naman na maligo muna. Tapos, tsaka ko lilinisin. Kaya inayos ko muna itong mga gamit ko. Kahit ayus-ayusan lang ba. Yan na nga ang saya ko. Bakit ako masaya? Kasi feeling ko matangkad ako kasi suko ako. Ay nako naman. Problema yan ng mga maliliit. Pag nakakita ng maliit sa kanila, feeling nila matangkad na sila. <laughs> Yun po ako eh. Ayun. So kakain na muna ako. So ito na lang muna yung dinner natin today, yung binili kong tinapay. So kanina naman ay kumain kami ni Ruby Ann. So okay na to para hindi na rin ako lumabas. Medyo napapangiti nga ako dyan kasi naiisip ko yung budget ko sa mga susunod na araw. Kasi yung budget na budget na budget, alam mo yun? Ayan, tapos magpapamedical pa ako sa susunod. Gusto ko sanang gumala muna bago magtrabaho. Kaya lang, hindi ko alam kung magagawa ko kasi nanghihinayang ako sa magagastos ko paggala. Bukod pa dun, baka maligaw ako. Mahirap maligaw ng tipid yung pera. Yun. So, yun na nga po. Habang kumakain, nagpapahinga. Sobrang pagod ko kasi guys, pagpasensyahan nyo na po. Ganito lang talaga ako. Pag nakita ko ng nanay ko, kagagalitan na naman ako. Nakabukaka ka na naman, Lovely Joy. <laughs> Anyways, kung nakaabot ka sa video na to, thank you for watching. Sana panoorin mo pa yung susunod na vlog ko kung saan ako ay magpapamedical. Ito nga pala yung way kung paano i-lock yung pinto ko. Ayan, yan yung sinasabi ko sa inyong padlock. Di ba parang kulungan? Ayan. O yan, that's it. So at least wala namang makakapasok sa akin. Ayan, ayan. Dahil may butas na maliit, takpan lang natin. So yan lang guys. Thank you sa panonood. Makikilike and subscribe na lang po. Bye-bye!